Dahil sasabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Kaya yan si Jose Manalo, napakawalang iyang tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya.
Matapos patutsadahan ang mga dating kasamahan sa Eat Bulaga na sila Tito Sotto at Allan K, si Jose Manalo naman ngayon ang tinira ni Anjo Yllana. Mabibigat ang mga binitiwang salita ni Anjo laban kay Jose Manalo at tila nagbanta pa ito kila Vic Sotto at Joey De Leon na huwag siyang sisiraan, kundi ay may ibubulgar din siyang mga sikreto at kasiraan ng bawat isa. Panoorin ang video.
Good evening. At lagi kayong mag-iingat. Ready niyo yung mga pang brown out nyo at baka mag-brown out. Uh, malakas po ang hangin, malakas ang ulan at uh, hindi ko alam kung nasaan ang bagyo ngayon. Uh, samantala, may paririnig akong kanta sa inyo. Ha? Ito.
Expedition five! Si Bossing, feel ko, may gusto siya sa akin. Jose Manalo, mukhang may pagtingin.
Ayan, kinakanta niya sa mga karaoke bar yan, di ba? Si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Pinalitan na, ginawang Jose Manalo, mukhang may pagtingin. Yan. Malamang ang nag-idea niyan, si Jose na rin eh. Dahil sasabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh siyempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at uh, aaminin ko sa inyo, nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at uh, minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost one year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan. Nagkakaroon kayo ng L Q. O, yung girlfriend kong yan ay, uh, ano, ay uh, dancer ng Eat Bulaga. Kasi uh, gusto ko yung ano, yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag, yan. Yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay, minsan nag-L Q kami.
Ay, nagsumbong sa akin yung uh, girlfriend ko. Sabi sa akin na uh, pina, uh, kasi medyo parang, parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yon. Hiwalay mo yan si Anjo, may uh, asawa na yan. Eh, di, hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung uh, medyo naghiwalay kami, ang ending, eh, itong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergin Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon. Ano kami niyan, uh, okay kami niyan, uh, wala kaming uh, problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo, nagkakaso na sila nung asawa niya dati. Naalala niyo yun, sila mag-asawa, nagbenta ng bangin. Yeah, yeah, sumalangit na yung kanyang asawa, alam ko, pumanaw na yun. Pero naalala niyo, may kaso yan, iiyak-iyak pa yan si Jose Manalo nun dahil umiiyak yan eh. Kasi kukulong na siya. Di ba? Mag-asawa, nagbenta ng bangin. <laughs> Bangin. Walang lupa, bangin. Yan. May kaso yan nun eh. Hagilapin nyo na lang yung mga kaso niyan. Kaya yan si Jose Manalo, napakawalang yan tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Oh, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo, mukhang may, ang, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali, tsaka ng... Anyway, naalala ko lang, naikwento ko lang sa inyo, uh, isa yan sa sindikato yan, yung Jose sa Manalo. Kita nyo, uh, wala makatrabaho sa labas niya kasi may masama ugali eh. At uh, yan, eh happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na, na ano lang ako sa kanta. Natawa lang ako. Talaga, talagang ano eh, no, yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh hindi naman ako naasar, natatawa ako. Pero ano ah, Paring Joey, Paring Vic, habang kinakanta na iba na yung uh, lyrics, ha? Hindi na si Anjo Yllana may pagtingin. Napansin ko, tawa kayo ng tawa, Joey. Paring Joey, Paring Vic, ha? Ta- okay lang sa akin tumawa kayo. Basta hanggang tawa lang, ha? Huwag niyo kong uh, sisiraan, ha? Hmm, alam niyo na. Hmm? Paring Joey. <laughs> Paring Vic. <laughs> Okay, so it's all right. Uh, ganyan talaga ang buhay. At least once naging original ako sa, sa kantang lyrics. So, kay Mergin, Mergin, hello. Nasa akin pa rin yung mga letters mo. Tinago ko pa rin hanggang ngayon. So, magandang gabi and uh, good night everybody. Dahil sasabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Kaya yan si Jose Manalo, napakawalang iyang tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya.